Sa gitna ng nakikitang laban ng mga lalaki, hindi maiwasang mamangha ng mga tao sa ipinapakitang galing ni Wei Long, at sa mahusay na pagdepensa ni Lin Xin. Ngunit sa kabilang gilid ng ring, unti-unti namang kinabahan ang mga manunood dahil halatang nahihirapan si Lin Xin na sumabay sa laban. Malakas na napasigaw si Shi Luobing nang makita niyang nabubugbog na si Lin Xin at halos hindi na makaganti pa. Ngunit matapos ang sunod-sunod na mabibigat na suntok ni Wei Long, nakayanan pa ring umatras ni Lin Xin, bagaman pulang-pula at nanginginig na ang kanyang mga kamay. Sa nakita ni Wei Long, hindi siya makapaniwala na kahit sa lakas ng kanyang mga suntok, hindi pa rin niya napabagsak si Lin Xin. Hindi na pinatagal pa ni Lin Xin ang sitwasyon, mabilis siyang gumanti at ibinalik sa kalaban ang parehong paraan ng panununtok. Sunod-sunod na malalakas na suntok ang pinakawalan niya habang nagpapasalamat ito kay Wei Long sa pagpapakita nito ng kanyang mga galaw, dahil dun madami siyang natutunan sa boxing. Hindi na nakapagtanggol si Wei Long at tinanggap lahat ng suntok sa kanyang buong katawan. Ilang saglit lang ay bumagsak siyang walang malay sa sahig, tuluyang tinapos ang laban. Nagulat ang lahat ng kumakampi kay Wei Long dahil hindi nila inaasahan na mababaliktad pa ang laban. Samantala, ang mga taga-suporta ni Lin Xin ay napuno ng tuwa at hiyawan dahil nanalo ito sa pamamagitan lamang ng isang galaw na ipinakita sa huli. Habang inaayos ang kanyang namumulang mga kamay, mayabang at taas noo na tumayo si Lin Xin. Sa gilid naman ng ring, hindi maitago ni Shi Luobing ang paghanga sa kanya, dahil sa sobrang husay na ipinakita niya. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang ambulansya at agad na isinakay si Wei Long upang dalhin sa ospital. Sa nakitang ito ng lalaking nakasuot ng berde, napahawak siya sa kanyang mukha at napabulalas na hindi niya inasahang ang ambulansyang tinawag nila para sa babae ang siyang gagamitin ngayon. Samantala, agad na hinayla ni Shi Luobing si Lin Xin at sinabi sa kanya na mayroon siyang mahalagang bagay na sasabihin. Umalis sila mula sa boxing area at nagtungo sa exercise area. Habang nakaupo si Shi Luobing sa isa sa mga makina, seryoso niyang sinabi kay Lin Xin na may isang pakiusap siya. Ipinaliwanag pa niya na maaaring hindi ito patas para kay Lin Xin, ngunit nakiusap siyang sana ay pagbigyan siya nito. Laking pagtataka ni Lin Xin sa narinig. Dagdag pa ni Shi Luobing, iaabot niya ang halagang 60,000 yuan, ito ang kanyang perang gantimpala, kasama ang kasalukuyang halaga ng pambansang parangal sa katapangan.
Ipinaliwanag niya na dahil sensitibo ang kanyang trabaho, ayaw niyang lumabas sa balita at kumalat ang insidente. Sa narinig, hindi makapaniwala si Lin Xin at napatahimik na lamang. Nagmamakaawa pang idinugtong ni Shi Luobing na alam niyang hindi kalakihan ang perang iyon, ngunit iyon na lamang ang kanyang ipon. Hiling niya na sana ay manatiling lihim ang lahat. Sa kanyang isipan, nag-aalala si Shi Luobing dahil kung kumalat ang balitang nawalan siya ng malay sa gym, maaaring maging negatibo ito at makaapekto sa online na pelikulang kukunan nila sa loob lamang ng isang linggo. Wala siyang kayang palampasin na pagkakamali sa oras na iyon. Ang tanging pag-asa niya ay tanggapin ni Lin Xin ang pera at manahimik na lamang, kaysa magpunta pa ito sa mga mamamahayag. Ngumiti si Lin Xin at kalmadong sinabi na huwag mag-alala, dahil kapag tinanggap na niya ang pera, mananatiling tahimik siya tungkol sa nangyari. Kasabay noon, nakatanggap si Lin Xin ng mensahe sa kanyang cellphone, nakatanggap ka ng 60,000 yuan. Nakahinga ng maluwag si Shi Luobing at taos pusong nagpasalamat kay Lin Xin dahil sa kabutihan nito. Sa sandaling iyon, nadagdagan ng 5% ang kanyang pabor-abilidad kay Lin Xin. Mapupunta ang eksena kay Chacha na abala sa kanyang live stream. Masigla niyang sinabi sa kanyang mga manunood na tatapusin na niya ang palabas. Nagpasalamat siya sa lahat ng mga nagbigay ng tips, sabay biro na mahal niya silang lahat, at pagkatapos ay nagpapaalam na ng bye. Pagkapindot niya para patayin ang kanyang live, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at napabuntong hininga. Sa isip niya, naalala niyang hindi na naman dumating si Lin Xin ngayong araw. Kahit hindi siya magpadala ng regalo, masaya na sana siya kung kahit minsan ay magparamdam ito ng simpleng pagbati. Pumasok sa isip ni Chacha ang ideya na karaniwan, ang mga negosyante ay laging umaasa ng kapalit sa kanilang inilalabas na puhunan. Pero si Lin Xin, sa dami ng perang ginastos para sa kanya, ni minsan ay hindi humiling ng kahit anong kapalit. Naasar siyang napaisip kung gusto ba nitong siya ang maunang gumawa ng hakbang. Sa inis niya, nasabi niya sa sarili na para sa kanya, ang mga lalaki ay parang ATM lamang, at hindi siya kailanman maghahanap ng isang lalaki. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi na rin niya napigilan ang kanyang sarili. Agad niyang tinawagan si Lin Xin at malumanay na sinabi dito na darating siya sa susunod na linggo. Ipinaalam niyang pupunta siya sa film studio ng Yanjiang City para sa isang shooting at tinanong kung makakapunta ba si Lin Xin para siya'y bisitahin.
Makalipas ang isang linggo, nagtungo agad si Lin Xin sa film studio ng Yanjiang City. Doon ay masayang tinawag siya ni Chacha at agad na lumapit. Sa sobrang saya, tinanong pa niya kung namiss ba siya ni Lin Xin. Ngumiti si Lin Xin at pabirong sinabi na siyempre, dahil ang makita siya ay kasing saya ng pagkakita ng pera. Pagkarinig niyon, agad na isinabot ni Chacha ang isang ID kay Lin Xin at nakangiting sinabi na isuot niya iyon para makalibot ng malaya sa loob ng film studio. Ngunit bago pa sila makapagpatuloy, biglang tinawag si Chacha at sinabihang magsisimula na ang show. Agad siyang tumugon na paparating na siya. Habang nakatitig sa hawak niyang ID, hindi maiwasang mapaisip ni Lin Xin sa biglaang kabutihang iyon. Makalipas lamang ang ilang sandali, dumating na sila sa lugar ng shooting. Dito ay nagsimula na ang eksena. Gumanap si Chacha bilang isang babaeng bagong gising, halos walang saplot at isang manipis na tel ang nakatakip lang sa kanyang katawan. Inaral niya ang eksena, saka malambing na nagsabi ng, "Gising na, antukin." Kasabay nito, hinawakan siya ng taong tinawag niya, at sa kilig at pamumula ng kanyang mukha, inilabas pa niya ang kanyang dila na tila nang aakit. Ngunit ang taong humawak pala sa kanya ay ang mismong cameraman. Matapos iyon, sinabi ng direktor na maayos na ang eksenang iyon at kailangan ng magbihis para sa susunod na kasuotan. Habang inaayusan si Chacha, napangiti siya at inisip na ang serye mula sa pananaw ng kasintahan ay sobrang patok at nakalampas na sa 1 milyong likes. Sigurado raw siyang mahuhumaling dito si Lin Xin. Ngunit sa kanyang pagkagulat, nang lingunin niya si Lin Xin, wala man lang siyang nakitang pagbabago sa ekspresyon nito. Walang kahit anong reaksyon, kaya hindi niya naiwasang mabigla. At nang hindi nagtagal, agad na tumalikod si Lin Xin at nagsimulang umalis. Napaluha na lamang si Chacha sa nakita, at naisip niya, bakit nga ba hindi naaakit sa kanya si Lin Xin, gayong sa tingin niya ay napaka-charming niya. Pagkatapos magbihis, sumandal siya sa kama at nakapatong ang baba sa kanyang palad. Doon niya naisip na baka hindi gusto ni Lin Xin ang makita siyang umaarte ng ganoon sa publiko, at baka iyon ang dahilan ng pagkadismaya nito. Para sa kanya, sobra naman ang pagiging possessive ni Lin Xin at nakakaasar na rin. Ngunit sa kabila ng lahat, sa sandaling iyon ay nadagdagan pa ng 3% ang kanyang paborabilidad kay Lin Xin, na ngayon ay nasa 88% na. Samantala, sa kabilang banda, nakaramdam lang ng pagkainip si Lin Xin. Sa kanyang isip, nakakasawa at wala man lang siyang pagkakataong gumastos ng pera.
Habang naglalakad-lakad siya, napansin niya ang iba't ibang lugar at set ng mga eksena sa film studio. Sa kanyang isipan, napaisip siya na malaki at kahanga-hanga pala ang studio, at para bang naglalakbay siya sa iba't ibang panahon. Sa kanyang paglalakad, biglang may isang lalaki na tumawag mula sa kanyang likuran. Napalingon agad si Lin Xin upang tingnan kung sino ang tinutukoy nito, at mariing sinabi ng lalaki na siya nga ang tinatawag. Walang paligoy-ligoy na lumapit ito kay Lin Xin at tuwirang inalok siya. Sinabi ng lalaki na maging stand-in siya para sa lalaking bida. Binanggit pa nito na bibigyan siya ng $100 kada araw. Ngunit mabilis itong tinanggihan ni Lin Xin. Hindi naman agad sumuko ang lalaki. Agad niyang idinagdag na dahil kailangang-kailangan nila ng tao sa araw na iyon, palalakihin na lang niya ang bayad hanggang $250 at isasama pa niya ang isang lunchbox. Sinabi pa nitong bihira makatagpo ng ganitong klaseng oportunidad. Sa narinig, agad na napaisip si Lin Xin. Magandang ideya rin naman ito, libre na ang pagkain at makakaranas pa siya ng aktwal na pag-filming. Kaya't hindi na siya nagdalawang isip at sumama na sa lalaki papunta sa lugar kung saan gaganapin ang eksena. Pagkarating nila, agad na namangha si Lin Xin sa tanawin. Sa isip niya, napakaganda ng set at parang isang totoong karanasan. Sabi pa niya sa sarili, pakiramdam niya ay parang nasa isang inuman at awayan sa isang tuluyan, eksenang nakapagpaalala sa kanya ng paborito niyang palabas na The Darkman. Ngunit bigla na lamang niyang narinig ang isang malakas na sigaw. Napalingon siya kaagad at nakita ang isang lalaki na umiiyak sa sobrang sakit. Mabilis na nagsilapit ang mga tao upang tulungan ito. Agad namang nag-utos ang isang lalaki sa kanyang katabi na magmadali at tumawag ng ambulansya. Galit at puno ng kaba pa nitong sinigawan ng props team, na hindi ba nila alam na napakadelikado kapag may nangyaring mali sa mga kagamitan. Sa narinig na iyon, sobrang kinabahan na lamang ang lalaki mula sa props team at hindi na nakapagsalita pa. Galit na ibinulalas ng lalaki na may 2 milimetrong tinak sa kahoy na espada. Ang lalaking natinak naman ay sobrang owa sa naging reaksyon, para bang naputol na ang kanyang kamay sa sobrang sigaw at reklamo niya sa sakit. Hindi pa nakontento, agad niyang ipinahayag na kanina pa siya nagsasabi sa mga taga-props na ito ay seryosong kapabayaan. Banta pa niya na maaari niyang idemanda ang props team hanggang wala nang matira sa kanila. Dahil sa sobrang owa ng lalaki at ng artistang natinak, hindi napigilan ni Lin Xin na madismaya sa kanilang inasal.
Galit na galit ding nagtanong ang isang babae sa direktor kung nasaan ang ambulansya at bakit hindi pa ito dumarating. Ngunit kalmado lang na sinabi ng direktor na hindi pa naman nagsisimula ang eksena ngayong araw, at kung pupunta pa sila sa ospital, kailangan nilang i-reschedule ang lahat. Doon ay mas lalo pang uminit ang ulo ng babae at mariin niyang sinabi sa direktor na paano naman daw kung may mangyaring masama sa kanyang si Fan na isang top idol, kaya ba nitong akuan ang responsibilidad? Sa narinig, napilitan na lang ang direktor na umayon at sabihin naiintindihan niya ang punto nito. Samantala, masayang inilapit ng isang matabang babae si Lin Xin kay Yifan at ipinahayag ng buong tuwa na nakahanap na siya ng stunt double para rito at si Lin Xin na ang hahawak sa lahat ng action scenes mula ngayon. Habang inaalis naman ng lalaki ang maliit na piraso ng kahoy na nakatusok sa daliri ni Yifan, agad na tumingin si Yifan sa matabang babae at walang gana niyang sinabi na ayos lang, basta siguraduhin na maayos ang lahat dahil sobrang sakit pa rin. Kasunod noon, nagsimula nang maglakad si Lin Xin papunta sa costume area kung saan siya magpapalit ng kasuotan. Habang naglalakad sila, maririnig ang usapan ng dalawang lalaki sa likuran. Narinig niya kung paano minamaliit ng lalaking nakasuot ng kulay brown ang kasamahan nito, dahil ang reklamo raw ay mabigat ang hawak ang bakal na espada. Kaya naman pinalitan nila ito ng kahoy, ngunit umarte pa rin itong parang kinakatay na baboy dahil lang sa maliit na tinik. Habang hila-hila ng matabang babae si Lin Xin, sinabi nito sa kanya na dito na siya magpalit ng damit. Ipinaliwanag pa nito na pamilyar na siguro si Lin Xin sa mga patakaran sa larangang ito kaya mas mabuti nang umiwas siyang magsalita ng kung ano-ano, at mamaya ay pipipirmahin din siya ng kasunduan para sa pagiging confidential. Habang papasok na sila sa changing room, biglang nagtama ang mga mata ni Lin Xin at ni Shi Luobing. Panay ang pagmamasid ni Shi Luobing habang inaayusan siya at agad niyang naisip na andito rin pala si Lin Xin. Samantalang sa isip naman ni Lin Xin, napagtagni-tagni niya na kaya pala hindi ito gustong magkaroon ng isyu ay dahil isa pala itong artista. Kaya pinili na lang niyang magpanggap na hindi siya nito nakikilala. Habang palihim namang sinusulyapan ni Shi Luobing si Lin Xin, naisip niya na mabuti at hindi siya nagkamali ng paghusga rito. Dahil doon, mas nakatuon na ang kanyang isipan sa paggawa ng pelikulang ito. Naalala ni Shi Luobing ang sinabi sa kanya ng lalaking nagpapirma ng kontrata. Noon ay ipinahayag nito na hindi niya inaasahan na magiging ganoon siya kakayahan, at nagsimulang umasa ng malaki para sa kanya. Ipinakita pa nito ang kontrata at mariin pang idinugtong na pirmahan niya ito at agad na aayusin ang lahat para sa kanya.
Dahil doon, habang hawak-hawak ni Shi Luobing ang script ng pelikula, naisip niya na ito na ang kanyang pagkakataon para makabalik muli sa industriya. Ngunit hindi niya maiwasang mag-alala dahil ang pangunahing aktor ay si Wu Yifan, isang sikat na idolo na mahirap katrabaho at kulang sa talento sa pag-arte. Umaasa lamang siya na hindi ito makakaapekto sa kalidad ng pelikula. Samantala, matapos makapagbihis ni Lin Xin, agad siyang lumabas mula sa changing room. Pagkakita ng mga babae sa kanya, halos sabay-sabay nilang nasabi na sobrang gwapo niya at pwede na talaga siyang maging pangunahing aktor. Isa pang babae ang namula habang nahuhulog na ang loob kay Lin Xin, at buong paghanga niyang inamin na hindi ito nagpapahuli kumpara sa mga pinakasikat na batang aktor sa industriya. Nakita ito ni Wu Yifan at agad siyang napuno ng inis at pagkainip dahil tila inaagaw ni Lin Xin ang atensyon ng mga babae na dapat ay para sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula na ang eksena. Maayos at mahusay na ginampanan ni Lin Xin ang pagiging double ng bida. Nakipaglaban siya sa mga kalaban at mabilis niyang naipapakita ang kanyang galing sa depensa at bilis sa pagtalon at pagsalag. Isa-isang bumabagsak ang kanyang mga kalaban. Hanggang sa huli, malakas na ipinahayag ng direktor ang salitang cut at pinuri ang mahusay na pagganap ng mga aktor. Agad lumapit ang isa sa mga extra kay Lin Xin at mabait itong nakipag-usap sa kanya. Nasabi pa nito na kahit sa bawat hampas ng espada niya ay may tunog na parang tunay, kaya't hindi na kailangan pang dumaan sa dubbing o post-production. Tinanong pa nito kung nakapagsanay ba siya dati. Napakamot na lamang si Lin Xin at hindi na nakasagot pa. Sa di kalayuan naman, ipinaabot ng direktor ang kanyang paghanga sa matabang lalaki. Sinabi nito na may talento si Lin Xin at maaari niya itong gamitin bilang stunt double sa isang action film. Mahirap ang kompetisyon, ngunit kung interesado siya, handa siyang bigyan ito ng pagkakataon para ipakita ang kanyang mukha, basta't handa itong magsikap ng husto. Agad na lumingon ang matabang lalaki kay Lin Xin at malakas na sinabi rito na hindi ba niya pasasalamatan ang direktor sa pagbibigay ng ganoong oportunidad. Ipinagdiinan pa nitong malaking bagay ang isang stunt double role na may bayad na 500 piso sa isang araw. Pagkasabi noon, mabilis pa siyang humarap muli sa direktor at mariin na ipinahayag na hanggat nasisiyahan ito, sulit na ang kanyang pagsusumikap sa paghahanap ng stunt double. Sa lahat ng ito, hindi napigilan ni Shi Luobing ang mamula at mapahanga kay Lin Xin. Naisip niya na hindi lamang siya marunong sa medisina at naging dahilan ng kanyang pagkakaligtas, kundi isa rin siyang propesyonal na stunt double. Nakakamangha pa dahil siya mismo ang nakahabol sa iskedyul ng pelikula na sinira at pinatagal ni Wu Yifan.
Dahil sa lahat ng kanyang nakita, hindi maiwasan ni Shi Luobing na mas lalo pang tumaas ang kanyang paghanga kay Lin Xin. Nadagdagan ng 8% ang kanyang paborabilidad para dito. Sa sandaling iyon, napansin ni Shi Luobing ang paglabas ni Wu Yifan mula sa loob. Kasabay ng kanyang dalawang kasama, mariin niyang ipinahayag na oras na para batiin ang mga tagahanga. Paglabas pa lang niya, agad nang nag-ingay ang paligid. Malalakas na nagsisigawan ang mga babae at sabay-sabay na ipinahayag ang kanilang paghanga. May mga sumisigaw ng, mahal na mahal nila si Yifan, at may ilan pang nakiusap na siya'y tumingin sa kanila. Hindi pa doon natapos ang eksena dahil isang babae ang nagtaas pa ng kanyang banner na may pangalan ni Yifan, at buong paghanga niyang sinabi na sobrang gwapo nito. Ganito rin ang naging reaksyon ng iba pang mga babae, dahil sa paningin nila ay isa siyang tunay na idolo. Habang patuloy sa kanyang paglalakad si Wu Yifan, isang babae ang buong lakas na nagsabi na ang kanyang itsura habang nakasuot ng sinaunang kasuotan ay lalo pang nagpatingkad sa kanyang kaguwapuhan. Dahil dito, agad siyang kumaway sa kanyang mga tagahanga at mariin pang sinabi sa kanila na kumilos ng maayos. Ngunit imbes na kumalma, mas lalo lamang yumangay ang paligid. Narinig pa ni Shi Luobing na may isang tagahanga ang nagsabi na nahuhulog na talaga siya kay Yifan. Sinang-ayunan naman ito ng isa pang tagahanga na nagsabing sulit na sulit ang 10,000 yuan na ginastos niya, at pinuri pa niya si Yuyuan dahil sa kanyang dedikasyon. Habang namumula si Yuyuan sa hiya at tuwa, mariin niyang ipinahayag na bilang isang pangunahing tagahanga ni Yifan, may mga pribilehiyo siyang tulad nito. Dagdag pa niya na kailangan nilang kumuha ng mas maraming litrato, siguraduhin na perpekto ang pagkakaedit, at hikayatin ang lahat ng tagahanga na araw-araw mag-check-in sa Super Topic para sa nalalapit na paglabas ng bagong kanta ni Yifan. Ipinahayag din niya na dapat bumili ng tig-10 album at sikaping suportahan ang lahat ng produktong ine-endorso ng kanilang idolo upang masiguro ang tagumpay nito. Sabay namang sumang-ayon ang isa sa kanyang mga kasamahan at ipinahayag na wala itong dapat ipag-alala dahil nabili na niya ang lahat. Ikinwento pa nito na buong sweldo niya ngayong buwan ay inilaan para sa pagbili ng mga album, at nakapangutang pa siya ng 10-10 libo para lamang masuportahan si Yifan. Sumabat naman ang babae sa kanan at ipinahayag na malapit na rin ang kaarawan ng kanilang idolo, kaya dapat na silang maghanda ng mga regalo.
Agad na inilapit ni Yuyuan ang banner na hawak niya at mariin niyang sinabi sa kanyang mga kasama na dapat ay mag-donate ng hindi bababa sa 1 milyong yuan ang mga pangunahing grupo ng fans, at siya na mismo ang bahala sa pagbili ng lahat ng kailangan. Sa narinig, malakas na natuwa ang mga babae sa kanyang likuran at sabay-sabay nilang ipinahayag ang kanilang pagtitiwala kay Yuyuan. Mariin pa nilang idinugtong na dapat ay maging perpekto ang kaarawan ng kanilang idolo. Bilang dagdag pa, mariin na sinabi ni Yuyuan na anuman ang meron ang iba, dapat ay meron din ang kanilang kapatid na si Yifan, at hindi siya kailanman dapat makaramdam ng kakulangan o pagkukulang mula sa kanilang suporta. Makalipas ang ilang sandali, nagsimula na ang shooting. Malakas na ipinaalala ng direktor sa lahat na ang eksenang kukunan ay tungkol sa pagbabalik ng pangunahing lalaki mula sa malayong paglalakbay upang makita ang kanyang kasintahan, ngunit kailangan din niyang umalis agad. Isang madamdaming tagpo ng pamamaalam ang dapat ipakita. Kasunod noon, mariin niyang ipinahayag na Illusory Moon, Scene 33, Take 1. Sa eksenang iyon, nakita ni Shi Luobing ang pagbabalik ni Wu Yifan. Sobrang saya ang bumalot sa kanya nang masilayan itong muli matapos ang mahabang panahon. Agad siyang lumapit kay Wu Yifan at buong damdamin niyang sinabi na inakala niyang hindi na sila muling magkikita. Ngunit ang ipinakita ni Wu Yifan ay isang blankong mukha na walang kaunting reaksyon man lang. Dahil dito, hindi na natapos ni Shi Luobing ang kanyang linya, dahil mismong tingin pa lang ni Wu Yifan ay wala ng laman at emosyon. Nakita ito ni Lin Xin at hindi niya mapigil ang madismaya. Sa isip niya, kahit isang kahoy na mannequin ay mas kakayaning kaeksena ni Shi Luobing, at nakakamangha na nakakayanan nitong magpamalas ng galing sa ganitong sitwasyon. Ngunit sa likuran ni Lin Xin, biglang nagsigawan ang mga babae. Mariin nilang ipinahayag na ang titig ni Yifan ay nakakasakit sa kanilang puso, at umiyak pa sila dahil sa sobrang galing umano ng pag-arte nito. Sa nakita ni Lin Xin na reaksyon ng mga tagahanga, hindi niya mapigilan ang mabigla at mapaisip. Sa kanyang isipan, nagtaka siya kung meron ba talagang talento sa pag-arte si Wu Yifan, at kung nakikita lamang ba ito ng mga fans na bulag sa katotohanan. Sa pagpapatuloy ng eksena, hinawakan ni Wu Yifan ang mukha ni Shi Luobing at mariin niyang sinabi na isang buwan na mula noong huli silang nagkita at mukha na raw itong halos mamatay sa pagkabalisa. Nang marinig iyon, hindi napigilan ni Shi Luobing ang mabigla at mapailang sa sobrang pangit ng pagkakadeliver ng linya ni Wu Yifan. Agad na sumigaw ang direktor at pinatigil ang kuha. Galit siyang lumapit sa dalawa at nagtatakang nagtanong kay Shi Luobing kung bakit bigla na lamang bumagsak ang kanyang ekspresyon. Humingi ng paumanhin si Shi Luobing at itinuro si Wu Yifan, ipinaliwanag na nagkamali ito ng linya kaya inakala niyang tatawagan na agad ng direktor ang cut.
Hindi na niya natapos ang paliwanag dahil mariing pinutol siya ng direktor at galit na nagtanong kung sino ba talaga ang direktor, siya ba o si Shi Luobing. Mabilis pa siyang lumapit kay Wu Yifan at mahinang bumulong, ipinaalala na ang tamang linya ay haggard, at hindi anxious death. Ngunit mariing itinulak palayo ni Wu Yifan ang responsibilidad at ipinahayag na kaya ayaw niyang gumawa ng mga period drama ay dahil napakahirap kabisaduhin ng mga sinaunang salita. Hindi raw niya maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng haggard. Ipinaliwanag ng direktor na ang ibig sabihin nito ay isang taong sobra sa pag-aalala hanggang sa nagiging hindi nakaaya-aya ang itsura. Ngunit mariing ipinahayag ni Wu Yifan na hindi ba't iyon ay katumbas lamang ng pagiging pagod at pangit. Para sa kanya, kalokohan lamang ang salitang iyon at sinisi pa ang manunulat ng script, na ayon sa kanya ay walang karapatang magsulat kung hindi rin lang magawa ng tama ang trabaho. Sa narinig, hindi mapigilan ni Shi Luobing at ng iba pang miyembro ng produksyon ang mamigata sa kawalan ng kaalaman at kahinaan ni Wu Yifan. Ngunit sa likod naman, mabilis na kumampi sa kanya ang kanyang mga tagahanga. Mariin nilang ipinahayag laban sa manunulat na wala itong karapatang gumawa ng script para sa kanilang idolo. Sa lahat ng iyon, hindi napigilan ni Lin Xin ang mas lalong madismaya, hindi lamang kay Wu Yifan kundi pati na rin sa mga tagahangang bulag na sa paghanga at hindi na marunong umunawa ng tama. Agad na lumapit ang direktor kay Wu Yifan at nagmakaawa, sinabing mas mabuti siguro na sabihin na lang nito ang mga bilang na 1 hanggang 7 bilang kanyang linya at sila na lamang ang bahala sa pagdub sa post-production. Ngunit mayabang na ngumiti si Wu Yifan at sinabi na naaalala niya na ang susunod na eksena ay isang yakapan nila ni Shi Luobing. Pagkasabi noon, agad siyang lumingon kay Shi Luobing at inilabas ang kanyang dila na may masamang ngisi, waring nagpapakita ng balak na bastyusan ang eksena. Ipinahayag pa niya sa direktor na sige, gagawin na niya ito. Samantala, hindi napigilan ni Shi Luobing ang malungkot at masaktan dahil tila siya pa ang lumalabas na mali kahit na si Wu Yifan naman talaga ang may kasalanan. Kasunod noon, muling nagsimula ang eksena. Mariing ipinahayag ng lalaki ang Illusory Moon, Sin 33, Take 2. Agad na lumapit si Shi Luobing at buong sigla niyang ibinuhos ang kanyang galing sa pag-arte. Ngunit sa kabilang panig, nanatili pa ring walang reaksyon si Wu Yifan na para bang isang bato lamang ang kaeksena. Yumakap si Shi Luobing at malungkot na ipinahayag na bakit kailangan itong umalis agad at ayaw niyang lumayo ito sa kanya. Ngunit sa sandaling iyon, nagsimula nang gumuhit ang masamang ngiti sa mukha ni Wu Yifan, tanda na sisimulan na niya ang kanyang plano upang bastyusan si Shi Luobing.